Good day everyone.
Good day everyone.
So update tayo sa ating kambing.
So update tayo sa ating mga alagang kambing.
Yan sila.
Ayan.
Mga mabibigat.
Tapos syempre, nakita niyo putol yung papaya para kasi baka hanginin ng bagyo yan.
Tapos ito yung ating kulungan ng kambing. Pinutol natin yung naputol natin yung puno ng papaya.
May bagyo kami ngayon dito sa
Tapos yan sa ilalim, lagyan natin kulungan ng manok. Tapos ito naman yung ating mga sisiw ng pabo.
Kabikulan, si Bagyong Pepito. So update tayo. Update tayo muna.
Yan po.
Ayan yung ating mga pabong sisiw.
Punta tayo sa likuran kasi nandun yung ating mga manok.
Tapos lakad tayo konti dito sa likurang bahay. Kita niyo yung ating mga manok.
So yung ibang manok andun nakakulong. Itong dalawang tandang natin na naka free range sila.
Ayun, dalawang, dalawang manok na rooster natin. Yung mga hen, nandun sa kulungan. Hindi mo natin sila nilabas.
So ngayon po ay kalmado pa po dito.
Mamaya ililipat natin sila dun sa naka bahay nila dito sa ilalim ng kambing.
Wala pa pong, hindi pa po nararamdaman ng bagyong parating na si Pepito po.
Ito, kinukulungan. Ayan, ating alagang kambing.
Ito ang ating kambing.
Buntis po yan guys.
Manganak na po yan.
Lalo sa tayo sa kalsada.
Nakailang bagyo ng
So as of now, ganyan pa po ang ating panahon dito.
ilang bagyo na wala pa rin, hindi pa rin siya nanganganak.
Kalmado pero sobrang init po.
So yan, kalmadong kalmado po ang ating kapaligiran.
Mas nakakatakot daw pag ganun na may parating na bagyo tapos hindi umuulan. Maaaring ang parating na bagyo ay talagang malakas. Pero sabi sa well, sa sabi ng ating ano, weather forecast, PAGASA ay possible na talagang maapektuhan ng Kabikulan.
Ayan, ayan, kitang-kita nyo naman po sa kanina yung iba, tag, ano na rin tawag dyan, nagpe-prepare na rin sila sa bagyong parating.
Ayan po.
May mga bumili na ng kawayan, tapos bumili ng lubid na pantali nila, tapos buhangin, sako-sakong buhangin na nilalagay nila sa bubong.
Kanina madami na rin pong bumibili sa bahay ng mga kawayan na pang ano nila sa kanilang bubong. Tapos lubid, tapos buhangin na ilalagay nila din sa bubong. Tapos mga plywood, tulad ko bumili din ng plywood, ilagay natin sa ating bahay sa, kasi kailangan maprotektahan yung sliding ng window natin.
So, ayan. So, yan po yung ating tindahan. Nakaano na po dun yung plywood sa ating mga bintana.
So ayan po yung ating bahay sa tindahan natin.
Lakad tayo sa kahit konti.
Problema kasi dito pag oras na may bagyo, kahit nga nung bagyong Kristine, ang tagal din ng kuryente. Lalo pa ngayon to, sabi nila to super typhoon. So hindi natin alam kung kailan tayo ulit, kailan ulit tayo makakapag-upload ng video. Kaya ngayon upload tayo para sa kaal-, kaalaman din lahat. Ganito yung sitwasyon ng ating dito sa Bicol. Kalmado pa po, hindi pa po umuulan. Yan. Sabi bukas daw. Yan yung ating kulungan ng aming aso. Tapos kulungan ng kambing. Doon sa ilalim, yan po natin ilalagay mamaya mga manok. So, yun lang po. Yung ating kambing, ang buntis po yan. Sana mga anak na. Pa-like and subscribe naman po. Yan, pinakita ko lang po yung, ang sitwasyon dito ngayon sa Kabikulan. Para kahit paano may update po. Salamat po.